Hi Maharlikans! Hello po mula Luzon, Visayas, Mindanao at Sabah at sa lahat po ng mga O F W pa, mabuhay po kayong lahat and uh, it's nice to see you and I'm back. Uh, pag-usapan po natin si Walkout Queen. May bago po siyang titulo na uh, Walkout Queen and of course the Tuwad Queen, Leila de Lima. Uh, medyo pasensya na po kayo sa boses ko. <clears throat> Medyo nanggaling ako sa sakit. But anyways, uh, dito po natin makikita na si De Lima po ay pumoprotekta kay Matobato dahil uh, bilang isang senador po na nandiyan sa Senate hearing, dapat po ay uh, mag-i-investigate po ang isang senador, hindi po magtatakip o magkukonsil sa isang kriminal na katulad ni Matobato. So balikan lang po natin yung mga uh, pinagsasabi niya sa, sa hearing kahapon, uh, na ano daw po, na hindi daw po siya nag-conceal nung mga facts. Let's say, yung yun nga po, na nakasuhan nga po pala itong si Matobato ng kidnap for ransom case na hindi po niya dinitalye uh, simula pa lang noong hearing na yon. So, dito po nakikita na, actually nakita na natin po ng mga nakaraan pa, unang hearing pa lang, na nagsisinungaling Halimaw de Lima. At ang, ang nakakabwisit po sa babaeng ito, kapag nasusukol na po siya, ay magwo-walk out po siya. So tama po si Senator Gordon na ang pagwo-walk out po is an act of cowardice. Bakit po? By nature po, ang isang tao, okay, kapag nasa tama, hindi po yan aatras sa laban. Ipaglalaban po niya hanggat makamtan niya yung katarungan kung siya po ay nagsabi ng totoo. But definitely, sa case ni De Lima, okay, ay siya po ay nuknukan ng kasinungalingan first day pa lang po, o maybe pinanganak pa lang po siya, ay sinungaling na po siya talaga. So ngayon po, uh, may mga notes ako dito sa mga sinabi dalawang asong ulol na si Trillanes at si De Lima na kahol ng kahol dyan sa Senado, na obvious na obvious naman po ay pinoprotektahan nila itong si Matobato dahil hindi, kung hindi po nila ito pinoprotektahan, napaka-importante po ng case na to, pinauwi po nila. Bakit nila pinauwi? Dahil nakaplano na po sila na babastusin nila ang, ang, ang mamamayang Pilipino at ang buong Pilipino. Hindi po nila uh, uh, ihaharap doon sa mga nadawit o nasangkot na mga kapulisan na nandoon nga kahapon. So, ito po ay, again, sayang po ang pera ng taong bayan at saka tama si yung mga committee members doon na itigil na itong kalechihan ni, ni De Lima na siya naman ang may pasimula nito.
uh, E J K hearing na ito na wala namang katuturan kundi mga kagagawan uh, nila para sirain ang gobyernong Duterte. So isa po sa na-, napansin ko dito si, si De Lima na magaling po siya mag-change tone. Parang naninindak po siya ng mga, mga witnesses doon na akala mo ang galing-galing po niya. Pero ang totoo po, siya ay isang duwag na bakulaw na matandang maniac po. Okay? So siya po ay isang duwag dahil ayaw po niyang harapin ang katotohanan. So ganun pa man po, <laughs> makikita po natin si De Lima po, naka, actually hindi ako naawa sa kanya. Mukha na po siyang zombie. Dahil po, nagkakalat na po siya sa Senado. Ha? Kahit grade one po, alam na nag, nagmumukha na po siyang tanga. Okay? Ang Senado ay ang proper forum kung saan ipakita ng isang sangkot sa isyong ito na siya ay nagsasabi ng totoo na sa panig niya yung katotohanan. Sa ginagawa po ni Halimaw de Lima, siya po ay kapag nasusukol na, nagwo-walk out tapos magpa-press conference. So, eto po, mga mahal kong kababayan, nagising na gising, sumabay sa akin. Alam naman po natin yan dahil hindi po tayo tanga. Okay? Si Trillanes, isa-cite ko lang dun sa watch issue na bilang senador o investigador doon, hindi ka po dapat nagpapakita o, o, o ina, uh, ginajudge mo na o inahatulan mo na ang isang witness doon. Dahil sinabi niya doon sa relo na, sa relo, relo issue na yon na sinabi niya kay uh, Lascañas, S P O three Lascañas, na ito ay, katot, ay, ay nagpapakita na nagsisinungaling ka dahil sinabi mo na second hand ang binigay mong relo o yung gamit na. But definitely, tama po si S P O three Lascañas na hindi niya po nabasa sa libro na ang pagbibigay ng relo o yung isyong yun ay uh, basihan ng pagiging uh, reliable source mo. But anyways, ang dami po nito eh kung tatalakayin natin. Pero na naaaliw lang ako dun sa magagaling na pulis natin, like especially si Chief uh, General Bato, na tinanong po siya ni De Lima kung ano yung comment niya tungkol sa, sa mga binitawang issue ni Mayor Duterte noon na seven hundred, hindi daw seven hundred ang pinatay niya, kundi one thousand seven hundred. Based po ito sa mga, mga article ng mga dyaryo. At sinabi nga po ni General Bato, bakit hindi mo tanungin ang sumulat niyan or yung G M A seven nga, you know, particularly. So anyways, mga kababayan, nakakapagod na po ang isyong ito. Actually, nagkasakit na nga po ako sa kababantay sa kanila, but I'm back and I'm alive and I'm again ready to fight for everybody. But ganun pa man po, Tama na ang kahibangan na ito. Tama na ang paglustay ng pera ng taong bayan, ang pagsayang ng oras ng mga pulis, ang lahat ng mga involved doon. Again, tama na po at ikulong na o Bartolina na ang babaeng haliparot na ito na salot, na bumabalot, okay, sa kasamaan ng ating bayan at nagbibigay ng masamang imahe sa buong mundo, sa ating uh, bansa. Ganun pa man po, ma-share ko lang sa inyo, binaybay ko po ang buong Metro Manila, sumakay po ako ng taxi, ng tricycle and everything para po makuha ko po yung opinion ng bawat Pilipino. Uh, base po, majority, actually it's like ninety-nine point nine percent po na lahat na nakausap ko na ating mga kababayan sa Pilipinas, masaya po sila sa bagong administrasyon Duterte dahil unang-una po nabawasan na daw po ang crime at ang mga tambay sa madaling araw ng mga kabataan na pagala-gala. So bilang Pilipino po, masaya po ako doon dahil in span of how many months? Three months, sa panunungkulan ni, ni uh, President Duterte ay may nangyari po sa ating bayan. But still, ito pong mga kultong dilaw ay pilit po siyang sinisira sa ating bayan at sa buong mundo. So, yun lang po, Maharlikans, at uh, mabuhay po kayong lahat at asahan niyo po na tuloy-tuloy po uli ang ating uh, pagbantay sa mga walang hiyang kultong dilaw na pilit na nagpapabagsak sa Administrasyon Duterte at sa ating mga uh, kapwa Pilipino. So mabuhay po uli kayo at sana po uh, makulong na o mabartolina na itong mga kultong dilaw, especially itong walkout queen, tuwad queen na si Dilimaw Halimaw. So mabuhay po kayong lahat at uh, ingat po.
Uh, uh, Mister Chairman, I believe uh, we're now splitting hairs. Uh, initially, your accusation was very, very clear that he did not disclose this.
Oh, I'm not withdrawing it. Not on your life, boy.
Uh, well, uh, well, you're mistaken, uh, and you're showing your bias, Mister Chairman.
I'm not withdrawing it. Let, no, I'm not. Let me very clear. Let me be very clear.
You're showing your bias as the chairman, and uh, Mister Mister Chairman, the apology is uh,
Bias? Who's bias?
Where is the concealment?
warranted. An apology is warranted, Mister Chairman.
I will tell you the concealment.
I could not,
Mister
I will tell you the concealment.
I could not have concealed it because it was disclosed already.
Okay, I will let you melt down and have the floor. All you want.
And since no apology is forthcoming, I'm walking out.
We will listen. You can you
Because clearly there was no concealment on my part because it was disclosed already.
Uh, Mister Chairman.
I'm walking out.
Disclose.
It was disclosed by the witness.
So what is there to conceal? It was disclosed. The record is very clear.
You know, I remember when we were, I remember when we found out a while ago, you were very meek as a lamb.
So I, since there's no,
You know, I didn't know. I had it in my notes. Oh, I'm sorry. I did not know.
I didn't say that.
No, no, you were very meek as a lamb. And remember that I was not holding.
That's why I said,
I was not the chair on the first. You were the first. And when you, the concealment was done, perhaps not by Matobato, because I was not here at the time, but the concealment was done by you.
that's why I said,
Because when Matobato, when Matobato was testifying, don't you think it was incumbent upon your part to say, I have information that this guy has been fined.
how could there be concealment?
Well, can we call on the N B I to produce that testimony?
Mister Matobato
Mister Chairman, I move
To produce that statement?
already said that, uh, Mister Matobato has already said
to suspend the uh, hearing.
Mister Chairman, Mister Chairman,
that a case was filed against him.
In out of respect for everybody, I will suspend the hearing.
I am walking out.
Mister Chairman, uh,
I'm sorry.
I'm sorry for you then.
Mister Uh, Mister Chairman.